Sorry tani Mitch. Ingon siya. Ma'am, okay rag mabuang sa laki. Aw. Kung mabuang ka sa lalaki, kwarta sa bangko gay unang -ot, ot sa imo ha. Mabuang ka sa lalaki, mamatay gag pinangita kwarta. Kay ay mga lalaki, Panalagsa sa na lang ang magugma og bayot nga walay kwarta. O dili kwarta ang rason nganong nakahigugma ay silang duha kalagnitan gyud kung ang lalaki magpakita nag feeling sa usa ka bayot delikado ko na ayot inahanglan gyong mangandam yung kasi mang bulsa kayo alang-alang buslot ko ng lakaw oo oi oy mao nay realidad maka may kay lalaki nga higog maon ka na wala involve ang kwarta dili mangayo sa imuha nga gastuan pa ka or kung na mali gasto nga mahitabo mag-share-share mong duha ka na makaingon ko nga naagoy tiunay nga gugmanin yung duha bahalag magpakabuang ka o okay, kiragyan ng lakawa at least wala na ot-ot imong -ot bulsa pero kung nabuang ka sa laki kinatablaw na kagpangita kung sa ihatag sa iyaha, ha miskag walang wala ka magpakanaag yung kakay nabuang lay ka sa gugma sa lalaki wa na po na namao oh. <laughs> Ikaw lang gutong buang nga literal. Buang yun. o sa amagot nga kwarta na sa lalaki pag abot na sa punto nga magbulag na mong duha kaya misa kung saan ni eh mag budget-budget di nag madala kaya ang lalaki nagkadugay, nagkademanding ang lalaki nagkadugay nagkadako na yung pangayo, nagkadugay ang lalaki Murag, lahi naman iyang tirada. Pubrihon manta. <laughs> Pero dili, tanan. Muna akong ginaingon, dili, tanan kay na amang gila laking mupalanga og muhigog mas sa kabayot. Pero muna akong ginaingon, Panalagsa sana lang. Kalagnitan yun, kwarta yun ang rason. Nganong ang lalaki may pondo o may onong sa imo. Imagine na yun, simple nga situation bayot ka. Wa kay kwarta. Wa kay pang palit og ilim nun. Wa kay palit pagkaon. kaon, chat sa lalaki, yot, asa ka. Pero tinimong lipaya. Kay gipangutana ka. O kay pagkahuman, ing nun mangkag. Na kay extra diha. <laughs> e ka sabi, 200. O. Oh. O oh, wala kay kahatag-ana. Ikaduha, katulon ni ang pangayo sa imuha. Dili kakahatag sa kwarta. Tinan na magtagad sa imuha. Mangita nagbayot nga. Usa lang kachat, kateks, na anadayo ng ayuda. Mao na diha. Simple nga situation. Unsa na ka kung na mo anang gugma-gugma. Anang feel na juka kaayon ni mga ikaw na joy bayot nga in love sa tibuok kalibutan. Ending, ikaw ay kang ipangwartahan. Muna kita bayot na buang nagyon. <laughs> Okay lagi yung mabuang sa lalaki. Basta, ang kwarta, wag yung ka, nagpanglingo-lingo kong, kusaon yung pagpangita kay, eh lalaki, usog ka ayo, mga og ayuda. Okay lang yung magpakabuang o lalaki. Pero, nabuang na lalaki kay, unas muna sa si emong ginhawa. Pag-undang yot, pag-undang, palit o kagalong moriyati, tunla para impastanan. Ay, nagkuo. Masagot ta makita -anig lalaki maring nagwang palanggaon tag kita pagastuon pag wala pag, pag kay kwarta walay lalaki period hmm, lagot ko ya pa uwat, mamputa kay lami ang puno ilaron Laitan <laughs> na kanyang mga palawbihan job.